Maaga ako ginising ni Bebe Mick ngayong araw. Bibili daw kasi namin ng baon si Jaren. Chicharon kasi ang na-request ko ngayong araw kay Bebe Mick, kaya ngayong araw ay dadala namin ng pagkain si Jaren. Baka kasi hindi niya matype yung chicharon. Kaya ngayon ay napag-isipan namin na Jollibee na lang ang baunin niya. Kaya naman bago namin bilhan ng Jollibee si Jaren ay pupunta muna kami sa lola niya, ang nanay ni Bebe Mick. Nandoon kasi ang lunchbox niya. Yun kasi ang palatandaan ni Jaren pagdating ng tanghalian. Bawal kasing kumain sa loob ng room sa eskwelahan nila. Kaya pagdating ng tanghali ay pupuntahan pa niya sa guard.
Saan tayo pupunta?
Um, school, kuya.
Ay, school ni Kuya. Oo, pupunta tayo sa school ni Kuya, ha? Sabi mo na, sheesh!
Sheesh.
Away!
Awe.
Kaya naman pagkalipas ng ilang oras ay nandito na naman kami sa lola ni Jaren. Pagka-park ko nga dito ay sabay labas ni Baby Mick at bumalik din agad dahil medyo tanghali na. Ngayon naman ay papunta kami ng Pandayan dahil may project si Jaren at bibilin muna ni Baby Mick ang mga kailangan ni Jaren dito sa Pandayan. Kaya naman dito ay bumaba na si Baby Mick at kasama na si Abiana. Mga pagkalipas na lang ng ilang minuto ay lumabas din sila dahil saglit lang ito sa loob at sumakay na rin sa sasakyan. At meron pang kulang na isa pa at kaya bumili dito muna kay Tata. Dumaan muna kami dito sa ate niya at pagkatapos noon ay dumiretso na kami sa palengke. Dito nga ay napahinto ako na matagal dahil ang ganda ng simbahan ng Pulilan. Inaayos na kasi ito dahil magpapasko at magsisimbang gabi na. Medyo excited na rin ako dito sa part na to dahil nakakami sa mga pailaw ng simbahan na yan. At dito naman ay medyo traffic dahil labasan na rin ng mga ibang bata.
Sa buhay
Ay, ay kailangan mo lang talagang maging masaya.
ay
Kahit na may dumadating na problema ay kakayanin mo at tatawanan mo lang ito. Kaya naman napakasaya at napakabait ng Diyos dahil kahit papano ay kakaraos kami sa araw-araw. Hindi na kasi sapat ang sweldo ni Facebook at ni YouTube sa akin dahil lumiit ang sweldo nito simula nung magpalit ng taon. At pagkalipas nga ng ilang minuto ay nandito na kami sa Jollibee at umorder na rin ako at binili ko na rin si Abiana dahil hindi rin niya gusto ang chicharon na pinaluto ko kay Baby Mick. Paborito ko kasi yung chicharon na binili ko. Lulutuin mo at magiging chicharon na ito. Kaya naman gustong gusto ko ito at binili ko pang special na suka itong chicharon ko. Ngayon nga ay nilagay na ni Baby Mick ang Jollibee na binili namin. Ayan ang kakainin ni Jaren ngayong araw. Kaya naman ngayon ay pupunta na kami sa school niya at nandito na nga kami. Madami din kasing mga pupunta rito sa school niya pag ganitong oras. Mga nagdadala ng pagkain.
At pagkalipas nga ng ilang minuto ay dumating na rin si Bebe Mick at bumalik na sa kotse. Ngayon naman ay pauwi na kami ng bahay. Kaya naman hanggang dito na lang itong video na ito mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo sa pagsuporta kay Papa Dukot at huwag po sana kayong magsawa na makinig sa araw-araw ng upload ko. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang po tayo. Sheesh!